Guys, good morning. Ayan, andito ako ngayon sa aming simbahan, guys. Ayan, ito yung park namin, guys. Ayan. Ayan, ayan. Park namin to ng simbahan, guys. Ayan. Ayan, o, diba? Ang ganda ng aming simbahan, guys. So, papunta tayo sa loob, guys, para makita natin yung loob ng aming simbahan, guys. Ayan. At doon sa kabila naman, guys, yun ang ano, parkingan ng mga sasakyan, guys. Oo, yun. Yun ang parkingan. Ayan, papasok na tayo, guys, sa loob ng aming simbahan. Ayan, di ba? Ang ganda, guys. Ayan. Pasok na tayo. Ayan. Ito ang aming simbahan, guys. Ayan, sa loob ng aming simbahan. Ayan, di ba? Ang ganda, guys. Yan. Yan, o, tingnan mo. Yan ang aming simbahan. <laughs> Yan. O, diba? Ito. Yan, ano muna tayo, guys. Yan, yan ang aming loob ng aming simbahan. Yan. Makikita mo yan, guys. Ayan. O, diba? Yan ang harap niyan, guys. O, yan. Yan ang aming simbahan dito, guys. Yan. Ano. Attend kami ngayon ng misa, guys. Kaya ako nandito sa aming simbahan. Ayan. Yan naman ang labas, guys. Diba? Diyan ang parkingan ng mga sasakyan. At ito naman sa kabila, yung park ng aming simbahan, guys. Semi-park lang yan, guys. O, diba? Ganda dyan, guys. So, yan. Yan ang aming magagandang simbahan dito sa Laray Parish Church, guys. Ayan. Ito ang loob. Ayan, ang bunso ko. Ayan.
Man, man. Yan, ayan, ayan, ayan. Hello, hello, hello. Yan, sana magustuhan nyo. Paki-like, follow, and share naman, guys. Thank you for today's video. Babu. Manila City. Yan.
Ay, load ako ah.
Naaga ni Lord.
Ang kimuha.
Thank you, babu.
Hindi ako.